Magandang tanghali! Magandang tanghali guys! Ito na naman po uli ako. Aalis po tayo. Maghuhulog ng order. Mag-order ng ito kalahating lapad. Maulan po dito ngayon sa Fukuoka, Omimachi, Japan. Maulan, maulan. So kahapon busy tayo, hindi nakapagdamo uli. Busy sa tindahan at gawain bahay, sa loob ng bahay. May pumunta nga mga kababayan natin, nagpaluto sa akin ng bihon, pansit bi pansit yata sa Tagalog, sa amin sa Bisaya bihon na with sardinas, pansit with sardinas, nagpaluto sa akin kasi birthday nung isa. Ang bahay nila ay nandyan lang sa likod niya yung ano na yan, ay yung dyan, no? Yung brown na apartment. Sa likod lang po yung bahay nila. So malapit lang sa akin. Meron kasi silang sariling sasakyan. Kaya mabilis sila makapunta sa akin. Kaya pinagbigyan. Pinagbigyan ko na lang sila guys kasi nagbabayad naman din sila. Nagpaluto sila tapos bumili ng items ko doon sa Philippine food natin at pinapaluto sa akin. Ayun. At nagkaraoke sila sa bahay. Ayun nga. Ganap kahapon. So hindi ko lang naipost sa Facebook ko kasi bawal yung mga makikita sa mga asawa nila, baka magpagalitan sila. Wala naman kaming ginagawa sa bahay. Ako lang man isa babae, marami sila. Ito. Mga customer ko po yan sila guys. Customer ko sa Philippine food at saka sa alahas. At matagal ko na silang kilala. Pabalik-balik kasi sila dito sa Japan na. So mga kaya may ano. Ayan, ang ganda ng bulaklak naka na kulay pink, nakita nyo guys. <laughs> Ayan, springtime na kasi dito kasi umuulan. Hindi ako nakapag-sakura. Ayun, yung sakura, laglag na oh. Huli na ako.
Hulog tayo uli ng bagay pagkatapos. Kasi magtatanim na tayo ng mga buto ngayon. Mamaya pag uwi ko, tatanim ko una yung malunggay natin kasi every summer dito sa akin ay nagpi-, marami nagpi-P M, naghahanap ng malunggay guys. Pero ngayon baguhin ko yung sistema ng aking malunggay. Hindi na ako nag-, nag-shape sa malayo. Nahirapan ako last year. Ba yun? O last year. Nahirapan ako. Daming ano, nasira na, daming reklamo. Kaya para iwas stress, hindi ko na ipapaship. Dito lang sa malapit sa bahay ko ibibigay ko kung may bumibili. Pag wala namang bumibili, ibibenta ko yon yung dahon ng malunggay, hindi yung puno. Papala-, papalaguin ko at isiset ko na naman, ibibenta ko na naman yung gulay. So, ganun ang gagawin ko. At gagawin ko din kung wala, hindi naman, wala namang bumibili. So, yung dahon, before mag-winter, yung dahon ng aking malunggay, yun ang balak ko ngayon. Yung dahon ng malunggay ay gagawin kong tea. Oh, bilad ko sa araw at gagawin kong tea, di ba? I-consume ko ng, ano, next, uh, pagdating ng winter. So, kaila, pwede ko din ibenta yun sa mga Pinay. Pan-, Pinay dito na kilala ako, guys. Ngayon, pupunta po tayo pala sa post office, na main post office. Nakapunta, alam ko nakapunta kayo doon, guys. Doon ako maghuhulog. Kasi wala na tayo sa oras ngayon kasi mag-aalas singko na. Matagal akong lumabas dahil napagod ako sa pag-aasikaso sa mga aking mga, sa ating mga kababayan kahapon na bisita ko, guys. At uh, tinatamad ako bumangon ng maaga. Gawa na siguro dito sa aking ano, yung hindi ako nakakatulog na naman gabi-gabi. Alam nyo guys, ikukwento ko sa inyo. Naku, lakas ng ulan, maingay. Ikukwento ko sa inyo guys. Kagabi ay i, ano, tahol na tahol na naman yung aso namin. Nag-start siya ng alas dose. So, every, if, halos everyday yan nagtatahol. Kung hindi alauna, alas dose. Pag pinapatay ko yung lahat ng ilaw sa labas, sa kwarto, sa living, lahat. Pakiramdam ko meron talaga yan. Yung bahay ko ay meron. Ewan ko lang. Kaya isa din yan sa dahilan na aalis ka, umalis ako ngayon. Pagkatapos natin sa main post office maghulog ng isang bagay na kalahating lapad yung order. Diretso ako sa supermarket. Ah, hindi pa muna pala. Sa flower shop. Bibili ako ng Ah, pa- yung compost ko kasi, lagayan ko ng compost guys, ay hindi na siya makuha doon sa may saging ko. Sa puno ng saging nakadikit na doon. At nagkaroon siya ng uh, bagong bus, bus, uh, bago siyang ano, parang baby ng banana ko ay dalawang puno nagkaroon sa ilalim, sa loob ng compost, uh, compost pit pa ang tawag niyan. Yung box, ay yung ano ko, basurahan ko talaga. Hindi na siya makuha, nakabaon na talaga siya sa puno. Kahit pinasuyo ko na sa aking anak na kunin yun, hilain talaga yung, yung ano, compost pit ko. Pit ang ta ano, ewan ko anong tawag nun. Yung lagayan ng basura natin na plastic na may takip. Hindi na talaga siya makuha guys. Nabaon na talaga siya sa puno ng saging. <laughs> Kaya bibili ako ng bago kasi ang dami kong mga nasasayangan talaga ako itapon ko sa basura yung mga balat ng gulay. Pinagbalatan natin sa mga gulay sa kitchen guys, yung mga ano, balat ng itlog. Gusto ko dun kasi binibili dito yung lupa, diba? Gusto ko i-fertilize, isama din sa aking garden. Eh marami akong mga ganyan, no, dumi-dumi sa kitchen. Sayang talaga. Kaya bibili na lang ako, wala akong choice. Mag-ingat na ako sa sunod. Sa likod ko na ilalagay doon sa ating, pag nakikita nyo lagi kami nag-barbecue doon. Doon sa dirty kitchen ko sa labas. <laughs> Doon ko ilalagay guys. Kaya, pagkatapos naman doon sa flower shop, sa supermarket dito na malapit sa amin sa Mister Max, bibili ako ng mga gamit sa altar. Kasi nagtatahol na naman yung aso. May nakita na naman siya. So, kailangan ko na naman rescuehin. <laughs> Maglagay tayo ng alay. Malinisan ko ng maigi yung altar namin. Lagyan ko ng mga flower. At tsa at tubig yung altar namin guys. Halos gabi-gabi siya, kaya hindi ako nakakatulog. Ang tulog ko simulang nakauwi ako galing sa Pinas. At tulog ko ay kunti lang. Natutulog ako ng alas tres ng umaga, alas dos. Maaga na yung alas dose guys dito sa Japan. Ewan ko ba? Di ako nakakatulog. Kasi minsan yung aso ay tahol na tahol, ang ingay. May nakikita siguro siya. Pero pinatingin na namin yung bahay namin. Oh, meron nga talaga daw. Meron daw. Pero hindi daw yung biyanan ko. Nasa altar. Ibang tao daw. Kasi daanan daw dyan banda. Kasi sa likod namin ay may sementeryo.
Cemetery kasi yun doon. Tapos doon pa sa may harapan, ay sa may uh, likuran ng aming bat, uh, banyo ay ayun din kulungan ng dati nilang uh, hero dito sa aming lugar. May hero, dati kasi kapanahunan ay may hero-hero kasi sa ano sa mga bawat lugar, parang samurai daw, yung gano'n. Ayan, diba? So doon nilibing, may daanan daw talaga. Sabi ng, hindi naman siya manghuhula. Yung nagpunta kami ng isang, yung parang card reading sa atin. Kasi card reading yung yan, inano niya eh. Card yung nilab, nilagay, nilapag-lapag niya at doon siya nagbasa-basa eh. Pero meron talaga something sa ano ko, sa bahay ko guys. Ayan. Kaya punta tayo ngayon. So mamaya uli kasi mahaba na yung madaldal pa naman ako pag nag-umpisa guys. Mamaya uli guys. Sobrang ulan kaya walang namimili ng halaman. Nandito na po ako sa Power. Malaking ano. Titignan natin kung anong mga gulay na wala ako. Titingnan natin yung gulay nila na wala sa wala ang but yung wala ba sa akin kasi marami akong buto ng gulay pero hindi ko alam kung hmm, mahal nga lang dito guys. Ayan oh. Mga halaman pala to. Mahal nga lang dito pero marami talaga dito mga kung ano-ano. Ayan oh. Latig bunga na pala ng cherry. Yung cherry ko doon wala eh. Ayan, dami niyang bunga oh. At ito meron ako sa bahay guys. Ayan. Ang dami niyang bunga ngayon. Hmm. Ito maganda tong halaman na to. Oh, kaso namatay yung sa akin. Hmm. Yung halaman na to, ang ganda din oh. Oh. Di ba ang ganda? Ang dami-daming kung ano-anong mga halaman. Ano to? Prutas. At maraming prutas din dito guys.
Ayun. Sakura. Ayan, may sili. Oh, ang mahal nga ng ano nila dito. Paprika. Ang mahal nga talaga yung similya nila dito. Titingin lang tayo kung anong meron. Yung talong ay mura, sixty-eight yan. Pipino. Mahal yung pipino. Ay, dito mura, oh. sixty-eight. Dito, bakit mahal to? Walang kakaibang gulay. Yung walang sayote. Sayote kasi hinanap ko, guys. Ito, saka na tayo bibili pag malinisan na natin yung backyard. Ang dami, di ba? Punta pa tayo dun sa aking paboritong paboritong flower shop. Kamatis, puro kamatis. Alam mo talaga ang mga Hapon ay mahilig sa kamatis. Ayan, oh. Mura ang kamatis, oh. sixty-eight. Yan, kamatis dito. Ang dami. Ang dami, ano, similya. Dito naman halaman. Tingnan natin kung anong merong herbal. Herb. Herbal herbs. Ayan, dito yung herbs eh. Oh, wala. Walang lemongrass. Wala. So, pasok tayo. Maganda to ah. Ayan, maganda oh. Hmm. Oh. Ito din oh. Maganda din to oh. Ito yung season ngayon eh. Hmm, yan. Ang ganda oh. <laughs> So, pupunta tayo dito. Ayan. Oh, ang ganda. Diba? Ito halaman. Wala na yung gulay. Ganun lang. Wala pa yung sayote. Ah, jisai. Ito meron ako sa backyard. Ang ganda oh. Wow. Lagyan ko kaya sa... Kailangan ko pang bumili ng mga lupa. Ang ganda, diba? Ang daming halaman dito, diba? Mahal nga lang talaga. Mahal ang halaman dito, Mako. Oh my God, dahlia. Yung dahlia ko wala na talaga. Dahlia, guys, oh. Ang ganda ng dahlia.
Yung halaman na matagal hindi siya namamatay kaagad. Ayun ang mga ano, yung buhok. Mhm. Ganda, diba? So, dito tayo sa yung ganda ng ano. Ah, bili siguro ako nito isa. Para sa aking strawberry. Dito naman ay mga rose. Sa me ay rose. Rose yung ano. Ala, may pandanos oh. Ang ganda ng pandanos. Ang mamahal ng mga ganito dito guys. Mga ganito. Kahit naman sa Pinas eh. Ah, mahilig ako sa halaman. Mahal yan. May hinahanap ako na wala pa sa aking backyard. Oh, maraming ano. Di ba? Ang ganda talaga dito kasi maraming prutas. Pangalawa dito sa gusto ko eh. At doon sa kabila, yung pinakaunahin sa Karambo, oh. Hmm, gusto kong bumili. Yung plum din, oh. Masarap yung plum, guys. Gusto mo magkaroon nito. Malaki kasi ang puno, eh. Lumalaki kasi ang puno. Ayun, ano to? Yung bayabas yan, eh. Ito yung bayabas yan. Hindi. Hmm. Almond. Ayan, meron ako sa bahay nito. Pigs. Ayan, meron din ako nito sa bahay. Ano to? Hmm. Diba? Ang dami. Walang kalaman. Kita niyo guys, ang gaganda, ang gaganda. Ang ganda oh. Ito gusto ko ilagay sa ano. Wala na.
Wala, walang kalamansi. Ano dito? Ah, blueberry. Kiwi. Yung blueberry, guys. Hindi siya maganda yung mga tubo, maliliit pa. So, dun tayo pupunta tayo sa kabila sa next time. Pag maganda yung panahon. Ayan, oh. Gusto ko magkaroon ng blueberry, pero yung blueberry ko doon ay namatay. Ayan yung blueberry. Raspberry. Meron akong raspberry. Blackberry yan. Lumalago kasi yan. Ito sa akin namatay eh. Bakit kaya? Hmm, pati yung grapes. Doon tayo bibili sa ano. Ano sa palagay nyo guys? Magda maglagay kaya ako nito sa bahay ko. Ayan oh. Doon sa black back, backyard. Mahal siguro to. Magkano kaya to? Para akong nasa Hawaii. Kaso pag umuwi ako ng Pilipinas, yun ang, yun ang problema. Walang mag-aalaga. Hmm, di ba ang dami? Ito marami, meron kasi ako dito sa bahay. Itong mga ganito. Namumulaklak na nga sila. Dagdagan ko pa yan sa sunod. Pag okay-okay na. Tingin tayo dito. Wala yung gulay. Ay, nandito pala yung gulay. Ayun. Ang mahal talaga, oh. Ito sixty-eight. Ah, meron na palang, meron na palang corn. Ay, meron ng ano, okra. Ano to? Ah, ichichiko. Hmm. Nigi. Ayun, nandito pala yung herbs, guys, oh. Oh, may parsley. Ah, konnichiwa. <laughs> Hmm. May okra na. Marami na akong okra. Pwede pala dalawa sa isang similya, tatlo. Dalawa, tatlo. Wow, corn. Corn yan, guys. Corn. Ay, may ampalaya na, oh. Magtanim na pala ako ng ampalaya. Ampalaya. Ay, tsaka imo. Patatas, patatas. Oh, tomato.
Hinanap ko yung tanglad. Wow, ang dami. Ang dami, guys. Ang kakilala ko kasi yun, kaya nag-greet ako. Wala. Wala pa lemongrass. Ang halaman pala to. Marami naman doon sa kapitbahay namin. Ano? Damo. Oh, meron na pala ampalaya. Hanap tayo ng ano. Yung compost. Wala yung compost dito eh. Sa, tingnan natin. Doon sa Napco. Wala dito. Alam ko wala dito, guys. Oh, shoot. Tingnan natin dito sa loob, ha? Ang sabi ko sa inyo, compost pit. Ay, marami din dito. Aloy, ah. Native at hindi native. Sibuyas. Nagtanim na pala ng garlic. Ano pang sayote? Wala talagang compost pit, guys. Kagaya sa akin. Wala ako nakita. Hmm. Ay, wala. Wala sila. Ay, walang compost pit. Walang compost pit, guys. Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, binibinta yung ano dito, di ba? Sa atin, tinatapon lang. Pang halo kasi to. Halo sa go, sa ano, sa lupa. Ayan, ito din tinatapon sa atin, sinusunog. Eh, pangpa, pwede naman ilagay sa ibabaw sa mga pananim. Dito sa Japan, ganun. O, diba? Wala yung compost pit. Yung pang-compost. Ah, wala talaga, guys.
One hour later.
So guys, hindi na ako uuwi sa bahay muna. Dito na ako mag-dinner. Maaga pa masyado. five P M So kailangan kong kumain maaga kasi may medical check-up ako bukas sa aking paboritong kainan. Ito po guys, paborito kong kainan. Diba? Ayan. Andun na upuan. So dito ako. Dito ako guys. Ang aking paborito. Ito menu nila. Anong kakainin natin guys? Ang sarap ng kainin. Maaga kasi ako bukas sa medical check-up. So maaga ako magkain ngayon. So ito yung gusto ko. Nung nakaraan yan ang aking order. Gusto ko kasi may sashimi. Ayan, may kinilaw. Ayan. Wait, wag, ilan ang calorie nito? seven hundred fifty-nine calories. Diba? May mga calorie. Ano bang masarap? Ito masarap din to. Oh. Ito masarap to guys. I-try natin. Hindi ko pa to na-try. May unagi. Pero nine hundred three calorie. Kumain ako ng dinuguan kanina ng pan tanghalian. So, hindi ako malagpas ng one thousand six hundred calorie guys. Kaya okay lang. Sa isang araw, kailangan one thousand six hundred calorie ang aking kakainin. I-consume sa aking katawan guys. O, diba? Ganun lang guys. Ito yung aking tubig. Hmm.
Lumakas yung ulan, guys. Tapos na ako kumain. Uuwi na ako. So malapit sa bahay doon ay my Mister Max. Doon na ako bibili ng flowers sa, para sa altar at ang mga chichirya, pagkain sa altar. Doon ako, guys. Ah, wala akong payong. Nandito yung payong ko, guys, oh. Paborito ko talagang kainan dyan kasi magaan sa pakiramdam pag kumain ako dito, walang masyadong walang masyadong mantika. Ayan. So uwi na po tayo, guys. Maraming salamat sa pagsabay sa akin at hanggang sa sunod na kabanata. <laughs> Sunod na, hanggang bukas uli. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin.